Ayan, ligpit muna sila, ligpit. Mamaya, mamaya kakain ulit. Dara, dara taklob lang oh. Ana siya, para dili mas kuan. Pwede pa ko na. Ah, lami kaayo? Ay, salamat. Lami daw ang timpla ka mo tilaw ato akong luto.
Oh, nagtilaw ko na gani.
Lami ba? Ah, pwede na ko makatawa.
Pwede na.
Ah, pwede.
Papa.
Yung gani ko kang ate Suste. Salamat ka, wala gyud ko'y time.
Pwede na yan.
Di kay wala gyud ko'y time magluto ba kay kana kuan man oh. Nagduwa man sila. Kanya nakapamalit na ko, di na ko kalusad. Ang di mo, interest nagkuan ko kagabi, nagligpit. Isalang na nako sa oven. Kay pagkabuntag, balot-balot pa. Kay ingon man siya mo nga kanang kuan oh. Kanang pwede ko mag-diop karon. Ugma man tayo mag-diop Lunes. Oo. Kunya kay kuan man. Kanang ingon man si ate nga ko ikuti. Wala di ka dayon. Ay, iba na gyud ang busing. Tanaw ang nilingkuran, no? Ang nilingkuran, no? Iba na talaga bakasyonista. <laughs> Malagi. Agay, ang bakasyonista. Ay, kung tayo nagkakuan kami pa sa Central ta.